First time ko sumakay ng minibus. Kung tatawagin ngayon ay Modern Jeep. Aircon siya. Going to work ako. Ayan. Sama ko yung misis ko. Mag-ano kami, magde-date muna kami. Modern Jeep. Matagal na ako rito pero ngayon lang ako makakasakay ng Modern Jeep. Di ko sure kung magkano. Alamin ko mamaya kung magkano. May resibo yon, may resibo. Maganda siya. Siguro ano to, manufacturer nito ay sa ibang bansa. Yan o, may CCTV sa likod o. Ayan. Tapos sa harapan po may CCTV. Kaya safe ka pagka sumakay ka rito. Ayan o. May TV. Pwede ka mag-video okay. Joke, wala. So, kami pa lang yung pasahero. Alas 6, mag-alas 6 pa lang. 5:40. 5:40 pa lang. Wala. Napasok kasi yung aking rehistro ng motor kaya biyahe muna. Biyahe-biyahe muna. Mas maganda yung secured. Kasi pagka nadisgrasya ka, tapos hindi rehistrado ang iyong motor o hindi pa naka-renew na rehistro, sayang insurance. Tapos pangalawa, mahuhuli ka, malay mo, malaking multa yon. Hindi ko na inaalam, basta secured lang. Sa buong Batangas marami nun ito. Marami ng ganito. Iba-ibang kulay, may blue. Bandang Bauan kulay blue. Batangas City may kulay blue. Lipa, Batangas City nga meron. Yan. Siyempre malalaman natin yung takbo niya. Kung smooth ba siya o ano. Depende yan sa klase ng sasakyan na sasakyan natin. Tapat lang ito ng ano, likod pala, likod ng Bus Alps. Ayan o. Yan, Bus Alps yan, terminal. Papasok ako sa trabaho.